Hi, kuya.
Ano kay kuya?
Aray ko, kuya, para thirty minutes lang ako lumabas.
Eh, thirty minutes. Kanina nga sabi ko nga sa'yo doon kanina, five minutes, nandito na ako. Grabe ka. Sabi ko nga sa kanya, di ba? Ma'am, five minutes, nandito na ako. Nasa bahay niyo na ako, sa tapat ng bahay niyo na ako. Eh, sabi mo kanina, sige, bababa ako. Tumawag ka pag nandiyan ka na. Tapos pinaghintay mo ako ng napakatagal.
Eh, may ginawa, may ginawa lang naman ako saglit.
Grabe ka. Eh, dapat, kung may gagawin ka, huwag ka muna magpa-deliver. Ito yung ano mo, ito mo. Oh, sak mo yan sa baga mo. Hello po, ma'am.
Hello?
Hello, ma'am.
Hello?
Ma'am, mga five minutes na lang po ako, nandyan na ako. Baka pwede pong ano, bumaba na lang po kayo pag kung sakaling bababa po para hindi na po ako maghintay ng matagal.
Ah, sige kuya, pag dumating ka na, eh, ano, tawagan mo lang ako.
Okay po, ma'am. Thank you po.
Ah, sige po.
A few moments later.
Hello po, ma'am.
Hello?
Ma'am, nandito na po ako sa tapat ng bahay niyo po.
O sige, bababa na ako. Hintayin mo ako.
Okay po, ma'am. Thank you po. Sabi ko nga kanina, five minutes, nandito na ako eh. Hanggang ngayon, hindi pa bumababa. Madadali ko talaga yan.
Thirty minutes later.
Hi, kuya.
Anong hi, kuya?
Aray ko, kuya, para thirty minutes lang ako lumabas.
Eh, thirty minutes. Kanina nga sabi ko nga sa'yo doon kanina, five minutes, nandito na ako. Tapos sasabihin mo sa akin thirty minutes, naghintay ako thirty minutes, tapos hindi ka naman mag, ano, mag-a-additional. Grabe ka. Sabi ko nga sa kanya, di ba? Ma'am, five minutes, nandito na ako, nasa bahay niyo na ako, sa tapat ng bahay niyo na ako. Eh, sabi mo kanina, sige, bababa ako, tumawag ka pag nandiyan ka na. Tapos pinaghintay mo ako ng napakatagal.
Eh, may ginawa, may ginawa lang naman ako saglit.
Grabe ka. Eh, dapat, kung may gagawin ka, huwag ka muna magpa-deliver. Ito yung ano mo, ito mo. Oh, sak mo yan sa baga mo.
Grabe ka, kuya. Hi, kuya. Pasensya na. Na pinatagalan akong lumabas.
Ay, okay lang po, ma'am. Sa susunod po, ako na lang po yung mag-a-adjust pag nakuha ko po yung item nyo. Ang gagawin ko po, thirty minutes po before ako makapunta po dito, tatawagan ko na po kayo. Kaya sa ganun po, sakto po yung pagkakadating po natin. Sakto po para hindi po ako maghintay. Ganun na lang po, ma'am. Pasensya na rin po kasi naghintay po ako ng thirty minutes. Eh, nakakahiya naman po sa akin. Alam ko naman po na hindi kayo mag-a-add. O sige po, ma'am. Una na po ako.
Sige.
God bless.
Kamusta?
Follow naman ang page ni ate, Belendiano Sandigan. Nandiyan sa screen natin. Tulungan natin siya magkaroon ng followers. Uh, one point one followers yan, one point one K. So yun, panoorin niyo yung mga reels niya.
Eh, follow niyo ako sa page ko.
Yun, uh, follow natin, supportahan natin pag yung mga nagsisimula. Yan, maraming salamat sa inyong panood. Mag-ingat kayong lahat and God bless po.
Been hurt before, let down
Anong hi, kuya? Na, teka lang, <laughs> cut na. Nilapit-lapit mo dito at sasampalin ko agad to.
I've stayed broken
Aray ko, kuya, para thirty minutes lang ako lumabas.